No, hindi ako makakapayag sa gusto ninyo. Mariing tanggi ni Ibrahim sa sinabi ng kanyang ina habang idinadampi niya ang ice bag sa kaliwang mata. Nakamarka ang hugis kamao roon. Pero iho, kapakanan mo lang ang iniisip ko. Hindi tayo nakasisiguro sa kaligtasan mo. Oo nga't nahuli na ang mga nagtangkang kumidnap sa'yo. Pero paano kung maulit yun? Pagpupumilit ng 55 taong gulang na ginang. Bakas sa mukha nito ang matinding pag-aalala. Hindi na yun mauulit, Mama, dahil hindi na ako makakapayag. Nabigla lang ako kaya hindi ako nakahuma at muntik na akong makidnap. Yun na nga eh, paano kung mabigla ka uli? Abay kung hindi dahil sa taong nagligtas sa'yo, malamang na pinaglalamayan ka na ngayon. Dumungaw siya sa bintana. Naikuyom niya ang mga palad nang maalala ang nangyari. Nilapitan siya ng mama niya. Anak, ayokong maulit ang nangyari kaya pwede ba? Pumayag ka na sa gusto ko. Pero mama, ano na lang ang sasabihin ng mga kakilala ko kapag pumayag ako sa gusto mo? To hell with them. Mas mahalaga ba ang sasabihin ng mga tao kaysa sa kaligtasan mo? Kapag hindi ka pumayag, baka ako ang unang mamatay dahil sa matinding pag-aalala sa iyo. You are my only son at ayokong may masamang mangyari sa iyo. Ikakamatay ko, iho. Hindi nito napigilan ang pagluha. Mama, ano ka ba naman? Hindi na ako bata. Alam ko kung ano ang ginagawa ko. Bumaba ang boses niya nang makitang lumuluha ito. Calm down, Mama, please. Walang masamang mangyayari sa akin. No, kung tututol ka sa gusto ko, mabuti pa'y dumito ka na lang. Huwag ka munang pumasok sa opisina hanggat hindi natatapos ang problema. Mapapanatag lang ang loob ko pag nakikita kita rito. Pero Mama, wala nang pero-pero. Kung ayaw mo sa suggestion ko, dumito ka sa bahay and that's final. Mariing sabi nito. Animo isang paslit ang pinagagalitan. Nakapamewang pa ito habang nakikipagtitigan sa kanya. Napabuntong hiningang itinaas niya ang dalawang kamay tanda ng pagsuko. Alright, kung ano ang gusto mo, yun ang masusunod. Pero hindi ko maipapangakong pakikitunguhan ko ng maayos ang driver bodyguard na ibibigay mo sa akin. Ibrahim, pagbibigyan kita, pero kapag umalis at hindi nakatiis ang bodyguard ko, huwag mo nang tatangkain pa na mag-hire uli. Okay na ba yan? Good enough. Salamat at pumayag ka, iho. Wala akong magagawa. Dinramahan mo ako eh. Ibrahim, pinandilatan siya nito. Oops ma, huwag ka nang magalit. Pinapatawa lang kita. Natatawa ang niyakap niya ito. Maaasahan ka talaga, Attorney Veneracion. Pinapahanga mo kami sa galing mo. Salamat, Major. Kumusta na ang mga suspect? Inamin na ba nila kung sino ang mastermind sa tangkang pagdukot kay Mr. Escarba? Matitigas sila. Kahit anong pilit ang gawin sa kanila ay ayaw pa rin umamin. Aba, hindi pwede yun, sir. Kailangan naling umamin para malutas na ang kaso. Naniniwala kasi akong walang kinalaman si Mr. Escarba rito. Sa palagay ko iba ang motibo ng mastermind sa pagpapatahimik sa kanya.
Maaaring tama ka dahil may ipinagtapat si Mr. Escarba nang imbestigahan siya pagkatapos ng tangkang pagkidnap sa kanya. Malakas daw ang kutob niya na may kinalaman ito sa pagkakatuklas niyang ginagamit ang mga produkto nila sa pagpupuslit ng mga droga. Alam ba niya kung sino ang may pakana nun? Hindi, pero nangako siya na tutulong sa pagtuklas kung sino ang nasa likod ng illegal act sa kanyang kumpanya. Saglit na tumahimik siya. Sa palagay ko, sir, may posibilidad na pagtangkaan uli ang buhay ni Mr. Escarba. Exactly. Alam kaya niyang hindi biro ang pinasok niyang problema. Yes, you know. As a matter of fact, nag-request ang ina niya ng bodyguard. Really? Well, that's good for him. Delikado sa kanyang mag-isa. Lalo ngayon na hindi matukoy kung sino ang nagtatangka sa buhay niya. Ang lakas kasi ng loob niya. Akala mo kung sinong mayaman, pero sa isang suntok lang pala ay makakatulog na siya. Yan pa nga palang isang dahilan kung bakit kita ipinatawag. Inireklamo nga pala ni Mr. Escarba ang taong nagligtas sa kanya. Bakit daw siya sinuntok gayong obvious na siya ang kinikidnap? Ganun ang yabang niya talaga. Siya na nga ang iniligtas, siya pang may ganang magreklamo. Napasimangot siya. Tell me, attorney, dati na ba kayong magkakilala ni Mr. Escarba? Why, of course not. Bakit niyo naitanong, sir? Napansin ko kasing pinipersonal mo ang kasong ito, attorney. Ano man ang namamagitan sa inyo, kalimutan mo muna. Trabaho lang. Bear that in mind. Hindi ko yun nakakalimutan, sir. Kaya ako lang naman ho siya sinuntok ay para hindi niya ako makita. Mahirap na ho. Baka masira ang diskarte ko kapag namukhaan niya ako. I understand. Is that all, sir? Umiling ito. I have an idea para madali kang makalapit kay Mr. Escarda, attorney. And what is it, sir? Nangangailangan siya ng driver bodyguard, right? Bakit hindi mo subukang mag-apply? What? Nanlaki ang mata niya. Sir, driver bodyguard ang kailangan niya. Imposible hong mag-hire siya ng babae. Mataas ang pride ng lalaking iyon. Siya ang tipo ng taong hindi pasasakop sa isang babae. Sa tingin niya, katawa-tawa lang siya kung babae ang magiging bodyguard niya. Masyadong malaki ang bilib niya sa sarili. Ibig mo bang sabihin palalampasin mo ang oportunidad na mapalapit sa kanya? Ngiting-ngiting napahawak si Major Jimenez sa baba nito. Kabisado na niya kung paano siya mapapapayag. Kontento na ako sa pagmamatyag sa kanya, sir. Kahit naman may bodyguard siya, magagawa ko pa rin naman ang plano ko. Mabantayan ko pa rin siya katulad ng dati. Pero attorney, iba pa rin kung makakalapit ka sa kanya. Marami kang malalaman tungkol sa kanya. Hindi siya nagdududa ako sa kakayahan mo, pero paano kung malingat ka sa pagbabantay at masalisihan ka ng gustong pumatay sa kanya? Hahayaan mo bang masayang ang pagod mo sa kasong ito? Alam mo na siguro ang mangyayari kapag nawala si Mr. Escarda. Tandaan mo, hindi na siya suspect sa kaso, kundi witness kung sakasakali na dapat protektahan. Malaki ang maitutulong niya sa paglutas ng kaso. Pero sir, huwag kang mag-alala. Irerekomenda kita para mas maging madali ang pagpasok mo bilang bodyguard niya. Hindi naman yun ang pinoproblema ko, kundi ang pagiging Alam kong magagawan mo ng paraan kung ano man ang pinoproblema mo, attorney. Para ano pa at naging pinakamatinik kang detective. Gumuhit ang ngiti sa mga labi nito. Alam nitong hindi na siya makakatanggi sa hamon nito. Good morning, Mama. Good morning, iho. Tamang-tama ang labas mo. Nandito na si Alex. Sinong Alex? Nakakunot noong tinitigan nito ang ina. Hindi nito pinansin ang taong kanina pa nakatitig dito. Si Alex ang driver bodyguard mo. Ipinakilala ni Mrs. Escarda sa anak ang katabing lalaki na nakasuot ng maong na jacket, maluwang na maong pants at nakasuot ng bull cap. Good morning, sir. Pinalaki ni Alex ang boses at inilahad ang palad. Sa halip na abutin ang palad niya, ay matiim siyang pinagmasdan ni Ibrahim. Masigurado ba kayong alam ng lalaking ito ang magiging trabaho niya? Oo naman, iho. Bakit may problema ba? Ang alam ko ho kasi driver bodyguard ang ibibigay niyo sa akin, pero bakit mas mukha pang mensahero ito? Muli siya nitong hinagod ng tingin. Baka maski sarili nito hindi niya kayang ipagtanggol, Mama. Baka ako pang magtatanggol sa kanya. Nagpanting ang magkabilang tenga niya. Ano ang ibig niyo sabihin, sir? Hindi na siya nakatiis sa sumabad sa usapan. Simple, hindi ka nababagay para maging bodyguard ko. Baka kapag sumugod na ang mga nagtatangka sa buhay ko'y mauna ka pang tumakbo at iwan ako. Bakit, sir? Dahil ba mas maliit ang katawan ko sa inyo? Exactly. Nakipagtitigan siya kay Ibrahim. Hindi nasusukat sa laki ng katawan ang kakayahan ng isang tao. Bakit hindi mo muna ako subukan bago ka magreklamo? Tama si Alex, iho. Isa pa, hindi siya irerekomenda ni Major Jimenez kung hindi siya magaling. Okay, fine. Patutunayan mo dapat dapat ka nga sa trabaho mo. Siguraduhin mo lang na hindi masasayang ang ibabayad ko sa'yo. Very well, Mr. Arwell. Ano kamo? Wala po kamahalan. Gwapo ka sana kaya lang ang sungit-sungit mo. Para kang bakla. Nais niyang isigaw pero nagtimpi na lang siya. Iniba ko na nga ang ayos ko. Nag-disguise na nga akong lalaki at naglagay ng bigote pero mabigat pa rin ang dugo mo sa akin. Ay, arugante talaga. Naiiling na tinungo niya ang kotse nito at hinintay itong sumakay. Ano pa ang tinatanga-tanga mo riyan? Asik nito. Nakatayo, hinihintay kang makasakay ka, kamahalan. Sarkastikong sagot ko. Kung ayaw ang gusto mo, hindi kita uurungan. Hindi uubra sa akin ang tantrums ko. Bulong pa niya. Paano ko sasakay kung hindi mo bubuksan ang pinto? Napakunot noong tinitigan niya ito. Hindi mo ba alam na parte ng trabaho mo ang pagbuksan ng pinto ang amo mo? Ganon, tumaas ang kilay niya. Oo, may reklamo ka ba? Kung ayaw mo, hindi kita pipilitin. Ngayon pa lang ay pwede ka nang mag-back out. Padabog na binuksan niya ang pinto ng kotse. Sumakay na ho kayo, kamahalan. Yumukod pa siya. Nais niya itong inisin. Galit ka ba? Tanong nito bago lumulan sa sasakyan. Galit? Abay hindi ah. Tuwang-tuwa nga ako eh. Ngumiti siya ng nakakaloko. Makatagal kaya ako kung ganito lagi ang setup namin. Lagi lang ba kaming mag-aangilan? Mauubusan ako ng dugo sa kaarogantehan ng lalaking ito. Palabas na sila ng subdivision nang magsalita uling muli.
Anong sinabi mo, sir? Ang sabi ko, bilisan mo ang pagmamaneho dahil malilate na ako. Ang bagal mo kasing magmaneho. Baka tirik na ang araw bago ako makarating sa pupuntahan natin. Angil nito. Edi bilisan. Walang sabi-sabing pinaharurot niya ang kotse. Mula sa rearview mirror ay nakita niya kung paano ito naghanap ng makakapitan para hindi ma-off balance. Hey, hey, ano ba? Sinabi kong bilisan mo ang pagmamaneho, pero hindi ko sinabing paliparin mo. Sigaw nito pero hindi niya pinansin. Damn, ihinto mo. Bulyaw pa nito. Bigla naman niyang tinapakan ang preno. Kung hindi siya nakaseatbelt, ay napasubsob na siya sa dashboard. Ouch! Sigaw ni Ibrahim. Nang lingunin niya ito sa backseat ay nakita niyang tutok nito ang nguso na tumama yata sa front seat. Namumula yun at halos mamaga. Patay. Salubong ang mga kilay nito at gumalaw-galaw ang panga sa galit. Damn, dinaluhong siya nito at kinuwelyuhan. Naturingang ikaw ang bodyguard ko, pero baka ikaw pa ang makapatay sa akin. Nakita niya ang panginginig ng katawan nito. Nakadama siya ng takot. Sir, sorry ho. Bumaba ka rito ngayon din. Kayang-kaya kong ipagmaneho ang sarili ko. Hindi ko kailangan ng serbisyo mo. Pero sir, you are fired, you bastard. Halos matulog siya sa bandang dagundong ng boses nito. Pero saglit lamang ang pagkatulala niya. Agad din niyang nahamig ang sarili. No. No, tinabig niya ang mga kamay nito na nakahawak pa rin sa kwelyo niya. You don't have the right to fire me out. Kahit ikaw pang amo ko, hindi mo ko matatanggal ng basta-basta dahil hindi ikaw ang nag-hire sa akin. Ako ang magpapasweldo sa iyo. I don't care. Kung ayaw mo sa akin, sabihin mo yan sa mama mo. Malakas ang loob niyang hamunin ito dahil nakasisiguro siyang hindi sasang-ayon si Mr. Escarda sa gusto nito. Damn you. Damn you too. Kung ayaw mo sa akin, mas lalong ayoko sa iyo. Asik niya. Hindi niya alam kung nag-iilusyon lang siya nang makita niya ang pagkagulat sa inasal niya. Tumahimik ito bagamat nakakuyom pa rin ang mga palad. Dinig sa labas ng sasakyan ang malakas na pagbusina at pagsigaw ng mga motorista dahil nakahambalang sa gitna ng kalsada ang kotseng sinasakyan nila. Walang imik na pinaandar niya yun pero hindi nakasintuli nung una. Pasimple niyang sinulyapan sa rearview mirror si Ibrahim. Nakasimangot pa rin ito. Gusto niyang makonsensya nang mapatako ang paningin niya sa labi nito. Namaga ang nguso nito. Kasalanan mo rin naman eh. Sinubukan mo ang pasensya ko. Pwede naman sana tayong maging magkaibigan, lalo at mukhang matatagalan bago malutas ang kaso. Lihim na pagpapalubag loob niya sa sarili. Ilang sandali pa at nasa parking lot na sila ng opisina nito. Stay here. Mariing pigil nito nang balak niyang sumunod sa pagpasok nito sa gusali. Pero sir, do what I said. Hindi mo na ako kailangang bantayan sa opisina ko. Paano kung pati sa loob ng opisina ninyo ay magmagtagang ka sa inyo? Kailangan nasa tabi niyo ako lagi, sir.
Bilib din ako sa tigas ng ulo mo. Sundin mo kung ano ang gusto ko, okay? Ipapatawag na lang kita kung kailangan ko ang serbisyo mo. Kaya kong pangalagaan ang sarili ko. Pero sir, for heaven's sake, kung gusto mo magkasundo tayo, sundin mo ang gusto ko. Naiintindihan mo ba ako? Okay sir, sinabi mo eh. Good, kumuha ito ng pera sa wallet nito at iniabot sa kanya. Here pang merienda mo. Kung mainip ka, pwede mo akong iwan. Bahala ka kung saan mo gustong pumunta. Basta iwan mo lang ang kotse ko. Iyon lang at tinalikuran na siya nito. Manigas ka. Sa ayaw at sa gusto mo. Susundan pa rin kita. Mahirap na. Baka masilisihan pa ako ng taong nagtatangka sa'yo. Nakairap na sinundan niya ito ng tingin. Katatapos lang ng board meeting nang lumapit si Joseph kay Ibrahim. Sila na lang naiwan sa conference room. Hey pare, what's up? Tinapik siya nito sa balikat. Ha? Tila naman siya naalimpungatan. Well, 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 ano bang nangyari sa'yo, Mr. Escarda? Kanina ka pa wala sa sarili ah. Wala pare, kilala kita. Alam kong may malaking bumabagabag sa isip ko. Come on, spill it out. I'm willing to listen. Wala akong problema pare. Pagod lang siguro ako. Pagod? Pare, ngayon ko lang yata narinig sa iyo ang salitang iyan. We've been together for many years at kilala kita as a workaholic person. I don't believe you. Kumuha ito ng brandy na nasa minibar at sinalina ng dalawang kupeta. Here, pang-alis sa pagod mo. Thanks, aniyang tinanggap ang kupeta. Alam mo pare, naninibago ako sa'yo. Hindi ka naman dating ganyan, lalo na pagdating sa trabaho. Alam kong may lumiligalig sa'yo. Hindi ka nakikinig kanina sa meeting. Parang lumilipad ang isip mo. You're just imagining things kaya kung ano-ano ang napapansin mo. Iniiwas niya ang paningin dito. Hindi pa siya handang ipagtapat ang bagay na gumugulo sa isip niya. Hindi niya alam kung magtitiwala siya rito. Maging ang mga death threats na natanggap niya ay wala rin siyang pinagsasabihan. Malakas ang kutob niyang kasama niya sa trabaho ang may gawa niyon dahil sa aksidenteng pagkakatuklas niya sa illegal na gawain sa kanilang kumpanya. Hanggat hindi pa natutukoy kung sino ang nasa likod ng krimen ay hindi siya dapat magtiwala sa kahit na sino, maging si Joseph na kaibigan niya at kasosyo negosyo. I could be wrong. Nagpalakad-lakad ito sa harap niya. Huwag mo na lang akong pansinin pare. Mainit lang talaga ang ulo ko. May problema ka siguro sa mga nobya mo, ano? Patuloy na pangulit nito. Tumawa siya ng pagak. You know me pare. My woman comes and go. Kailanman ay hindi ako nagkaroon ng problema sa kanila. Sila siguro ang namumroblema sa akin. Pagbibiro pa niya. Yeah, at dyan ako bilib sa'yo. Ang lakas talaga ng appeal mo. Ikaw rin naman ah. Sabay silang nagtawanan. That's one of our common denominators. Pareho tayong matinik sa chicks. Pagkuway sabi ni Joseph. Are you in love, pare? Kaya ka natutulala ngayon. Natagpuan mo na ba ang babaeng nagpatibok sa iyong puso? Pare, naiiling na napatingin siya sa kaibigan. Kapwa sila napalingon sa pinto nang bumukas yun at pumasok ang sekretarya niya. Yes, Cynthia, tanong niya.
Eh sir, may naghahanap po sa inyo. Sinabi ko na ngang busy kayo pero nagpupumilit eh. Kailangan daw niya kayong makausap. Sino raw siya? Ako, sir. Nakangiting pumasok si Alex sa conference room. And what the hell are you doing here? Napatayo siya sa kinauupuan. Sumulak ang dugo niya nang makita si Alex. Pansumandali niyang nakalimutan ang presensya ni Joseph. Sir, relax. Ibibigay ko lang ang bulaklak na pinabili ninyo. Hindi ito natinag. Nakangisi pa itong lumapit sa kanya. Bulaklak? Nayayamot na tanong niya. Heto oh, 1 dozen red roses. Don't tell me nakalimutan mo na. Pare, ano pa ang ginagawa mo? Kunin mo na ang bulaklak at sulatan ng card para maipadala na sa special someone mo. Tinapik siya ni Joseph sa balikat. Napilitan siyang tanggapin ang mga bulaklak. Pinandilatan niya si Alex. Humanda ka mamaya. Mukha namang walang epekto kay Alex ang galit niya. Pasipol-sipol pa nitong pinagmasdan ang kabuuan ng conference room. May I know who is the lucky girl, pare? Tanong ni Joseph. Marahan siyang umiling. Wala. Eh para kanino ang mga yan? Sa halip na sumagot ay binalingan niya si Alex. Bakit, sir? Tanong nito. Sa'yo na yan, ibigay mo sa girlfriend mo o kaya isaksak mo sa baga mo para matuluyan ka na. Aniya saka tumalikod. Sa halip na mapahiya ay hindi naman napigil ni Alex ang matawa. Tumigil lang silang makitang nakatitig sa kanya si Joseph. Who are you? Ano ang papel mo sa buhay ni Ibrahim? Nakatitig ito sa kanya. Waring pinag-aaralan ang itsura niya. Ah, eh ako ang driver ni Sir Ibrahim. Driver? Bakit hindi niya nabanggit sa akin ang tungkol sa pagkuha niya ng driver? Hindi nakaligtas sa matalas na pakiramdam niya ang pagtiim ng bagang ito. Kunot noong napatitig siya rito. Bakit, may problema ba? Ah, wala naman. Sige, lumabas ka na rito. Eksaktong humarap siya sa pinto nang makasalubong niya ang lalaking humigit kumulang sa 40 ang edad. Nakakalbo na ito, singkit at may pagkamistiso. Parang nakita na niya ito pero hindi lang niya matandaan kung saan at kailan. Sino ka? Pinagmasdan siya nito mula ulo hanggang paa. Waring kinikilala rin siya nito. Ibubuka na lamang niya ang bibig upang sagutin ito nang biglang magsalita si Joseph. Mr. Velasco, kanina pa ba kayo? Anito sa bagong dating na lalaki. Kararating ko lang. Nagkamay ang dalawang lalaki. Tila nakalimutan ng mga ito ang presensya niya. Bago siya umalis ay muli niyang sinulyapan ang mga ito. Sino kaya si Mr. Velasco? Duda ako sa kilos nila ni Joseph. Mukhang hindi gagawa ng mabuti. Hindi kaya kabilang sila sa sindikato at sila ang may pakana para patahimikin si Ibrahim? Mahinang tanong niya sa sarili. Bago siya nakarating sa parking lot ay nakabuo na siya ng isang plano.